Magandang buhay, mga kaligat! Bali, gumising tayo na maaga kasi nagkidlatan tsaka nagkulugan nung nakaraan. Eh, ang tatay may nilinisan dito. Nagtabas siya. Eh, baka may kabote, sisilipin natin. Kasi sibulan ng mamarang ngayon, gawa ng kulog at kidlat. Titingnan natin kasi para may pang-ulam tayo mamaya. Yan, tingnan natin ha. Ayun, 1-0. Ayun, may kapatid pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami. Oo, ay quality eh. Sarap na rin ibulang lang pag mamaya ng ano, tanghali. Ah, yun. Kasi pag aring mamarang sumibol, lagi rin isang pamilya. Marami talaga itong sumibol. Yun, sarap, sarap na rin. Ang hirap, ang hirap na ito maghanap, lalo ngayon kasi marami din nangangabuti eh. Kailangan mo lang bilisan ang paghahanap para hindi ka maunahan. Oh, ang sarap niya, no? Yung iba hindi pa nabuka kasi maliliit pa. Pagsapit ng hapon, marami na rin yan. Bubuka na din yan. Ay siya, at kita, at ating hukay na rin. Baka mahukay pa ng iba, sige, sulong. Ayos na naman to at nakalibre na naman ng gulayin. Kaysa bibili ka pa sa palengke, mahal ata ang kilo ng gayaan. Eh di na lang libre. Sisipagan mo lang maghanap, parang naghahanap ng pitik. <laughs> Oh, sarap na rin. Magulay na naman mamaya. One. Oh, two, three, four, five, six. Oh, ang dami oh. Ang sarap, bukang-buka eh. Ang sarap na rin gulay. Ayan oh, ito na. Nilagay ko na sa gabi. Quality na. Hugasan na lang mamaya tapos igigisa at lalagyan ng konting sabaw. Para yummy eh. Ang sarap mo. <laughs> Parang may dala lang bulaklak. Oh, ay, ang dami. Isang bungkos. Oh, bili na kayo. 20 mil lang kilo. Oh, mahal ah. Takaw mo naman. <laughs> Joke lang. Follow for more, mga kaligat.